Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa Barangay Bamban po.
Dito di uso.
Tsaka Barangay Mansilay po, ang kabila.
Nandito.
Bali boundaryhan po ito mga FarmVin ng Mansilay tsaka po Bamban.
Dito yung
At tayo po papunta na kay Kuya Uni po na bahay.
nandito.
Dala na po natin itong pandingding sa kanyang bahay po. Ito po, yan. Salamat po ulit kay Tito Tita po. Kay Tito Mar po, yan. Kasama natin si Mami May. Maikabit na po natin itong pabili nyo po na dingding po.
Lap lam
Si Bunso Totoy. Bunso Totoy.
la
Yan. Kuya.
pam pamper lampin lam pin pin lampin
Yan. Bumili din po si Mami ng ano para sa bata po. Yan, mga yung gatas po, tsaka po yung ano lampin. Tapos yung mga ano natin, mga merienda po diyan, andyan. Yan. Sama-sama po tayong mag ano ngayon, magbabayanihan po mga kaparmbin sa probinsya.
lampin lampin.
<laughs> May, daw.
Bayanihan mo sa
Kasama natin po yung mga kumparihan.
Ibon o, ibon o, ayun o, ibon. Lampin. Ayun o, ibon.
Nandun na po.
Ayun o, nalipad.
Taga po yun ay. Ganda ng panahon po ngayon.
Ayun o, nasa ano. Ano na, ayun o.
Summer na ulit. Nung kahapon po ay ano, medyo naulan. Nung tayo nag-harvest.
Balik. Yun yung lubog lagi o.
Yan, Barangay Mansilay.
Lagi.
Aba, kapangalan ko pala yung ano dito.
Ha?
Kapangalan ko yung kapitan.
Alvin.
Kap Alde.
Pwede ka na rin maging kap. <laughs>
Mansilay!
Mansilay.
Sa Mansilay na ba tayo?
Kuya.
Kaya nga.
Mansilay.
May mahirap lang po.
Kaya
Tayo po magpapatuloy sa mga kumpare natin. Nandun na siguro. Nagchat po si Mami ay. Papatulak tayo. Mabigat din po pala rin.
Mansilay.
Tingnan po natin kung anong
Sila.
andoon, kung anong lagay ng bahay.
Mansilay.
May nakatapal na daw po na kukulamber ay ang gusto po ni Mami papatanggal ata.
Mansilay. E-heart Mansilay.
Titingnan natin kung anong tsura po.
E-heart Mansilay. Heart.
Kaya?
Heart.
Hindi nakabit?
Mansilay.
Hindi.
Wait, ma. E-heart. Ma. E-heart.
Ito ba?
Ma. E-heart Mansilay.
Kanino muna? At masasabit ang mukha mo.
Like.
Pagkakahangin po, pare po summer na rin.
Tuyo na eh. Tuyo na. Lusot ka dyan. At sumabit ka ha.
Ano pre? Ha?
Kaya, kaya!
Ang dalawa oh pre. Ang umaga.
Kanina pa kayo?
Ayun na pa.
Eh!
Ah, <laughs> agap.
Grabe man! <laughs> Awan, bahala na!
Kaya yan, sige. Sundan nyo ito eh.
Alalayan niyo ha! <laughs>
May motor pa din kami. Ah, yes na pare.
Umaya mo itulak!
Ha? Mamaya pare, mamaya. Ayos na ito. Kaya ito.
<laughs> Ay, kaya?
Kaya. Uy, ha.
Ay, nila, kasunod na.
Ariel Luzon.
Dandahan, daddy. Utoy, kapit, utoy.
Kapit my friend.
Pag naman kami bumaba, di lalo nang gumaan din eh.
Sige, mama.
Kaya mo? Daddy, parang wala kang preno. Meron?
Ay!
Bagong palit, ano?
Pala yung
Bagong palit ng preno.
Ay, paano yan, la? Ay, school pala yun.
Ay, di kaya, daddy, ah.
Ay, hirap-hirap na hindi.
Kinaya?
Ha?
Kabado?
Ha?
Kabado.
Kabado ako, ah.
Eh, hindi ah.
Tama na, daddy.
Ah, taas.
Natakot ako. Daddy. Nervous.
Dito, may nakakatawa dito, Noah. Tayo bubong.
Ay, Diyos ko po.
Yung bubong dito. Noah, may nakakatawa dito.
Ang dibdib ko, ay.
Yung bubong. Yung bubong ng school.
Nininervyos ako.
Noah, nakita mo yung bubong na school?
Nag-isa pa lang motor yung dalawa.
Nasaan ma?
Ano kaya?
Oo. Saan na, Lord? Lord, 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 Lord.
Konti pa. Kaya. Kabado yung dalawa. <laughs> Nasa uli. Tandahan. Pag bumaba kami, lalo pa na.
Ikaw naman ay dito ay talbog ka.
Kaunti na lang, oh.
Tatalbog ka dito, Daddy.
Kapit ha, kapit.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Ay, ay.
Sayad na, sayad na.
Daddy, daddy, daddy. Diyos ko po, daddy.
Yun na.
Kontrolin mo, daddy. <laughs> Kaya.
Waka waka eh eh.
Ay, salamat po, nakababa.
Hindi mo na nakakatakot.
Ay, Diyos ko po, ah. Oh.
<laughs> Hingal yung dalawa. Ano? Hingal kayo dyan. <laughs> Lugmok yung dalawa eh.
Ayos na po. Nakaahon na tayo sa matarik na ahon. Dito na tayo sa medyo pantay. Nasaan yung dalawa? Nandiyan na sa huli.
Ayan na oh, si Tito Ethan, ang bilis.
<laughs> Lamitan din na ng dalawa eh. Pagka-ahon-ahon ay
Tito Atan!
Sabi ko po.
upo yung dalawa ay.
Tito Atan! Nandun sa huli?
Hiningal si Tito Atan. <laughs>
Sabi ni Bagot.
Hingal yung dalawa eh. Kaya man pala, nakasigunda ka pa daw ay.
Ayan!
Ay, awan ko nga ba?
Dito na tayo mapaiwan.
Parang nasigunda eh.
Lakad tayo. Lakad na tayo.
<laughs> Oo, mamaya na.
Oh.
Napabili na lang.
Lakad. At kala ko malakad tayo.
Hindi na kaya meron ng gandaan.
Ayaw nga pala. Paano ito?
Ha?
Paano ito?
Papasanin pa yan. Baba, bunso.
Ah, hingal din yung aso.
Ha?
<laughs> Kasama ba natin yung aso?
Lang.
Oo, ito na po tayo mga FarmVin.
<laughs> Nakasigunda rin pala kayong dalawa.
Napalaban.
<laughs> Ay, kaya nyo rin pala ang dalawa na segunda eh.
Ay, naman na.
<laughs> Ang bilis sa dalawa, hindi nabitaw doon sa motor. Eh, takbo-takbo. Parang atan. Huy, tabi.
Yan, simula na po kami. Sige, pare ka tanaw na.
Lamsin. Matar na, susunod ako kay Tito Ethan.
Naghahanap po kami ng bahay na. Oo.
Paunahin si Kuya Ethan.
Tabi, tabi, tabi.
Uy, tabi. Baka
Ano? Ay, gagambo. Kunin mo ba?
Sige, tabi mo na rin ha.
Ayan, pag-uwi na. Pwede ko naman gagambo.
gagambang bao man yan to eh.
At ako na to, ako na, mabigat ito.
Oh, ari ang iyo.
Sige, ako na ito. Mabigat yan. Ah, tayo, sige. Yan, tayo po ipapasok na din eh. Ari po yung mga gamit natin, naring nasa sako. Ah, si pare Ande, pre. Lipat bahay, ano kaya? <laughs> Lipat bahay. Pre, magandang umaga.
Ay po yung si parang Ande. Kaya mo magpasaan doon? Siyam. Ay, 10.
Babalutin natin para maghapon.
Sabi ko'y kaya kasang didingding eh. Ano kang alam? Kayakas daw. <laughs> Ay, kayakas nga daw ang alam. <laughs> Didingding ng kayakas.
Ay, si kuya po, nakabado natin.
Ano kuya?
Nasipag na si kuya.
Eh, ba't sabi mo ipapakain mo na sa aso yung dala mo? <laughs>
Oh, kainin mo na.
Nasa kilay na ay. Doon daw siya.
Oy, oh, kainin.
Gusto sumama? Ay, well, hindi makasya.
Ito eh. Ang ganda ng bag mo pala, good vibes.
Kamusta? Pagod na ako eh.
Good vibes lang.
<laughs> Ganto anak ka na mamaya ni.
Ikaw, bahala ka. Bungod bang? Okay pa.
<laughs> Aray ko.
<laughs> Ay siya nga ano. Ah, meron na yan. Ano na muna.
Oh.
Oy!
Ah!
Aray, may kiraan.
Hiningal ako!
Naghahanap kami ng bahay na walang tubig. Abay, malaki din naman pala ah. Mare, malaki din ang bahay ni Kuya Uni ah. Oo. Ayos din naman ah. Ito, yeah. Binata na siya. Binata na yo.
Oo!
Sa ibang klase.
<laughs>
Malutong pare yan. Malutong mo.
Aray ko.
Yan na po ang bahay ni Kuya Unay. Na, si Kuya Unay, may-ari.
Oo, ang sakit ng balikat ko. Sakit, oo.
Ah, may power dyan, mare, may power.
Oo.
Ay, malamig yan. Ay, may baby bag ah.
Pagapaitan dyan.
Wala pa nga eh.
Alin ang bintana niyan?
Ayun o, nakaiparin din.
Ayun.
Hindi po dyan!
Isa lang.
Wala pa nga ano, kasi wala pa kasing ganito oh.
Ito ay mga sabihan. Pare, dapat pala parang ang hirap natin pare.
Nakalagyan pala sing dinga.
Ay, ayun ba ang dami pang kahoy.
Hindi dyan yung sarangde doon!
Kaya ang hirap natin kung dudubi tayo din.
Na.
Sobra pala ito.
Dami namin magpupukpok na ito ay.
Din tayo magsasabing tayo sa amin.
Ano isasapin mo?
Yung pagitan.
Now. Ah, magdudugtong.
Yung oo, kailangan dito. Sa ganitong pag tayo. Pag wala pa makuha ng hindi pwede.
Di, pag wala, lalagyan natin ng pamasa.
Hindi nga ito pwedeng walang pamako na ganito.
Ayan na.
Kung saan mag-aabot yung ano, dito tayo.
Dadagdagan na lang. Kung saan mag-abot yung buo.
Yung ano, tatapian natin.
Yung isang buo.
Tapian natin dito.
Yan ang mga alwagi.
Ay, hindi naman pala ano. Lahat po engineer pala kami.
Butlog.
<laughs>
Ay, hindi pala rin final pare.
Engineer.
Ano?
Butlog.
Taas at baba lang.
Dali kami, hindi final daw.
Bakit?
Talagang ipapabunot talaga ngayon.
Ay, oo nga.
Ay, hindi pa final po pala mga FarmVin, tama-tama.
Ay, hindi nga pala. Madaling bunutin.
Talagang parang sinadya po ng panahon. Ay, hindi po binaon ay. Ibig sabihin, bubunutin na rin. Sinadya ng panahon ano pre? O sinadya ng tao?
Hindi, sadya ang tao yan.
Sinadya na. <laughs>
<laughs> Panahon. Ano, panahon bumagyo. <laughs>
Ay, ano lahat. Ay, lahat naman pala engineering. Ay, paano yan?
Hindi, oh, lubog na.
Tata, tayo mga ano, mahakot mo na
Hindi, ano yan, engineer.
Dalawa, dalawa.
lahat.
Ano, Kuya One? Nanguha ka na ng palapa, Kuya One? Oh, ano?
Ay, yung bagang palapa mo, ang dami mong akutin.
Aba, ay anong masasabi mo?
Hoy, Simon!
Ah?
Ay, natakot si Simon. Oh, ayaw pumunta.
Ah.
May gatas na naman, oh.
Ayan na. Oo, ni. Meron pang isa pa.
Ha? Ano? <laughs> Naiiyak ka na. Ba't ako, pati ako naiiyak?
<laughs> Iyak din.
Naiiyak ako.
Sabi mo pala po, naiiyak ako.
Sabi mo pala pa.
Naiiyak na, naiiyak na.
Sabi kagabi ay, Elmer, wag ka na nga alis at wag ka na manguha na at mangunguha tayong palapa.
Naiiyak din ako.
<laughs>
Sabi po.
May magdidingding daw, palapa ng nyo.
Ayun yung kapatid daw dito. Ito yun.
Sabi ko po ay, didingdingan natin kahit pala pa ng nyug ating sasalapidin.
Bibili ka ba? Gusto mong bumili?
<laughs> Siguro po ba kaya, sabi baga naman po sa akin, palapa talaga.
Bunso, samahan mo sige Noah bumili. O, dali. O.
Meron pala mo.
O, Noah, sasama ka daw ni
Ha?
Dos, meron yan.
Meron nga, may 2x2 pa.
Pagkakabata natin.
Sama daw kayo.
Sabi po sa akin ay, palapa talaga ate. Sabi ko, oo. Sabi ko ngayon, palapa. Siguro po ba iniisip, baka katahin yung ang baby niya. <laughs>
Hi! Simon!
At kasi nga po, sinusurprise po talaga <laughs> namin.
Dito sa kusina.
Demolition po.
Hindi pa po tapos ay ginigiba na na daddy.
Ating papalitan ng ano po,
Mabagsakan ka.
Ay, oh.
Hardiflex.
Ipapalit po natin yung... Ay, kung ang gawin kaya daddy may niyog sa ilalim.
Pahing ano. Saan ba?
Dito muna sa ibaba.
Ay, wag.
O hardiflex na lang lahat.
Lahat oo.
Ay, malawak naman palang buladas, ano. Papakanalan na lang kay Kuya Une dito sa tapat. Para hindi ano. Yan, tapos po itong niyog ay siya po natin ipapadingding din ay sa kusina.
Sa kusina. Para naman may ano, tabing din.
Parang doon, maganda doon magtabing kasi pag mahapon ba mainit dito?
Dito daw ang kusina niyan. Doon ang talagang pinto sa silangan.
Ah, doon oh. Ayun ba, may pinto pa doon, wala na.
Wala. Ano lang, hindi pa nga nalagyan, hindi nga nalagyan na ng parang dito yan ng mga
Kala ko yan ang dingding, yan ang ano.
yung umalis.
Pwede rin may pinto doon, tapos bintana, pinto dito. Para pagka pwede siya magdugsong doon ng...
Kwarto.
Hindi po. Halimbawa ay teres-teres.
Ay, oo, doon.
Doon, pwede siya magdugsong doon sa harap eh.
Teres. Dito, kwarto man yan eh.
Alin, oo nga, kwarto.
Dito ang pinto nga niya. Dito ang kusina niya.
Kala ko dyan, oh, dyan na parte ang kusina. Oh.
Saan?
Doon, oh.
Diyan nga. Ay, hindi, dito daw. Na ito bagang pinto, alam nga naman pagbungad ng tao, kita mo na agad yung sabi ko kayo ni laman loob.
Yung po kasi ang silangan.
Ay, doon.
Nandun po silangan.
Sabi ko, kita ng laman loob mo dyan, Oni. Kapag dito ang pinto mo, di pag bungad ng pinto.
Doon, dito nga, likod. Pag ano, doon ang harap. Na ayun ang silangan ay. Oh, galing na tumawa oh.
Hoy!
Masaya ka na, may bahay ka ng sayo. Ha? Belong-belo ka na magkakalirit, mag-iiyak. Oh, naman talaga naman ang pagkakatawa naman.
Yan, tulo mo. Sabi lang naman.
<laughs> Ay, napakagigi. Ano? Oh, ah, ah, ah.
Oo. Ah, daw eh.
Oh, naagak ako po, oh. Ano?
May sipon na naman.
May sipon ka na naman.
Oo, ito mo.
Ah. <laughs> Ay, nakakatuwa na makipag-usap.
Ay, salamat, Toy.
Kikipag-usap na.
Ay, ano?
Hindi man ito tutoy eh.
Ano? Puting-puti naman ang bata na yan.
Wala na.
Ay, ano?
Yan na lang isa.
Uy.
Naantok na <laughs> mata.
Naantok ka na. Uy, papikit na yung mata mo. Bulaga! Ah!
Madali pa lang
Nung ianak yan, itong isa, ito, hindi na mulat.
Oo. Ah.
Oo nga, butit nagmulat na nga yan.
Maliit ano, maliit nga yung isang mata.
Kaya nga,
Akala ko nga, ano, one eye. Sabi ko, bungi na nga, one eye pa.
Kala ko third eye.
Ito na rin demolition team.
<laughs>
Third.
Oh, mulat na.
Oo, naimulat na baga. Ano?
Siguro paglaki niya may third eye yan.
Kali.
Oh, may third eye daw ikaw paglaki mo. Alam mo ba ang third eye nakakakita ng mamo?
Mumu.
<laughs>
<laughs>
sa taas, hindi ka pwede ang pang taas.
Surprise niyo ako, te.
Ha?
Surprise niyo ako.
Oh, ay ano masasabi mo naman?
Ay, natutuwa po ako.
<laughs> Sabi ko sa'yo, kaya kasi didingding natin eh. Nasaan na yung kawit mong ginayak?
4 lang pa rin.
Nandun lang, tabi-tabi.
Nasa pare.
<laughs>
Mangangawit, buti hindi ako nangawit na ako eh.
Ay, dapat ngayon nangawit ka para <laughs> pagdating namin lalong <laughs> maganda. <laughs> Oh, ito pati, oh, lapit. Oh. Makakalipat ka na mamaya. Itong itim, ilalagay natin doon sa cutter nyo.
Kulang pa si Irin dapat yan.
So yun ay.
Ha?
Kulang pa ito dito eh. Hindi pa nakabitan.
Ayan, lalagyan natin. Ayun, baga may kahoy.
Natin.
Huwag kang mag-alala.
Diretso na pre, pag
Sa dami natin dito.
Kaya nyo yan.
Oo nga,
Nakakalbo na
May pako ka pa ba?
huwag nang
Meron pa ate.
Marami pa.
ano, diretso mo na, kahit hindi na
Oh.
Diretso para hindi malamig.
pakuha yung taas.
Pagtutulong-tulungan na natin.
Alin?
Kahit hindi na pakuha na yung taas, basta diretso siyang ano, para hindi madugtungan.
Pare, mag-ano ka ng isang ano?
Ay, ibig sabihin, tatabasan nyo na lang sa taas. Yung taas ang tatabasan.
Pare, hindi ako ng isang ano.
Dito, sabi ni parang ano,
Ha? Sukatan mo tayo maano dito. Sige, maputol tayo dito.
Naglalagari na. Sigurado ka, tama yan yung nilagari.
Hindi ang ano.
Alin?
Ah, tama yan.
Bali sinukatan po natin ay wala po sa 4 yung ano, yung lapad dito. Kaya sabi ni paring Atan, magsasanib po tayo ng ganito pa para magpamakuan tayo.
Oh. Magsasanib kayo.
Yan. Ganito po. Tigkabila. Para po yung kanyang pag-itan ay dito rin.
aning, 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 aning,
Mm.
Hindi umabot ay nasa mahigit.
Parang tabingin din yata yung iyong na yan eh.
Ay, kung pabalagbag.
Alin?
Ay, nakatag.
Pag ano.
Ang ay bakit dapat ay pagbahay patayo lagi ang ano?
Mm. Ah. Ba, ikaw ba'y may nalalaman din pala, ano?
Patayo. Eh, pamahin po yun. Aba.
<laughs> Ay, aray palang taong aray, kahit pagarne-garne ay may nalalaman din sa alwagi.
Ah, bakit? Aba.
Bakit pala pagpabalagbag, gusto pala pati, paano? Ang dami pa man palang kahoy ni Kuya Uni, oh.
Yun ang main
Ay, doon tuyo sa bangko.
Mel, lamig yan?
Kanya-kanya na pong gawa din eh. Yun sila, nandun po, nagsusukat din. Kaya ulit, nakuha ng kahoy.
Ako hindi marunong. Ako hindi marunong dyan.
Marunong laang ay ano, magsira.
Magsira.
Ikaw pala ang demolition team. <laughs>
Hawak mo kay...
Ayan po yung dalawa. Oh.
Yes.
Gitna.
Ito'y nakakangalay ka na tutoy.
Ilan yung gitna?
Nangangalay na si Tita. Ano yung tutoy sa iyo?
Uy, kilo yung iyo. Tuwid yan.
Ayos na?
Oh, din nga ang tama, oh. Ano? Oh, ayan, ang inyong ruler. Dito tayo, dito tayo.
Ano? Sige.
Ganito na to.
Ruler.
Right. Dito tayo ah.
Oo.
Dito.
Ito ang kukunin, yung maliit.
Yan ang kukunin natin yung Joyceland.
Wow, kamali ng gayat.
Dito daw ha, dito, dito ha.
Doon, buhat doon. Andun yung extension nyo eh.
Ay, Itan, dito daw ha, dito. Ito talaga.
Di ba, abot doon? Dito?
Hindi, doon.
Doon lang.
Parang may takapare
Dali mo, Itan, yung ano. Itan, yung 2x2 na yun, pagpapatungan nyo.
Ay, baba, hahatiin.
Sangla.
Nasaan na?
Ayaw. Nasa na?
Nagmamarunong.
Galing ako itong Dubai.
Mga international lugar na ako mga ano, karpintero.
Baka naman mapalaki ang ukab mo ha. Ang sukat.
Abar, laki.
Dos.
Try.
Hala, tirahi, dos. Oo, tagilid yan.
Wala kaya.
Tagilid, malaki sa ibabaw.
Ano nga extension sila? Hindi, walang extension doon. Hindi. Ha? Walang extension doon.
Ito pong
Ay, abot naman yata yung dito.
Tanggalin. Parang abot pa nga.
Sige. Nakaisa na po.
Gusto pang dumalwa.
<laughs> Mamaya na yun. Pako po tayo. Pako po tayo. Magpapako pala. Pako po tayo.
Alalay lang, pukpok. Yung kinalang ni parang nalaglag. Tama na. Ang baba.
Papainal na ba yan?
Sige, final na. Bahala na kayo na eh.
Sabi na lagay ulit.
Ha?
Nasa kabila din.
Nan.